Ito na nga yung nabili ng aking 1,000. <laughs> So, mamalengke ako ngayon kasama yung anak ko. So, may dala akong 1K. So, titingnan ko kung ano-ano ang mabibili nito sa mahal ng bilihin. Malisagasaan ka. Dalawang tumpok din po.
Ang mahal ng manok nila, tag 190 ang per kilo. So dahil nga 100 pesos na lang ang pera namin, kaya andito na kami sa may mga rekado. Isa din to sa mga mahal ang per kilo. Ang binili ko nga lang dito ay kamatis, bawang, sibuyas, luya, at saka yung green na sili, at saka kalamansi.
<laughs> Kararating lang namin kasi naglakad lang kami. So ito na nga yung nabili ng aking 1,000. So ito yung hipon na tig 100 ang tumpok. So ito ay 200. Tapos ito namang pangdaing bangus. So tig 100 din ang tumpok. Ito ay 200 pesos. Ito yung maya-maya, 50 pesos ang tumpok. So bumili ako ng kalahating ulo at saka yung laman para may ano naman. So pangsigang. So 200 pesos yon. So ito naman yung manok. So ito ay 400. So pecho ang pinili ko. Ayan. Ito naman yung rekado ko. So ito ay 70 pesos. So natirhan ako ng 11 pesos. Para sa akin siguro sulit na to sa mahal ng bilihin ngayon. Makamura ako sa isda eh. Bye.